Narito ang mga naging kaganapan sa San Jose sa pagitan ni Francine Diaz at ng bandang Orange and Lemon.
Magandang gabi, San Jose! Okay. Um, ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Sa mga sandaling ito ay tila ba aayaw nga pumayag ng Orange and Lemon na singitan sila ni Francine Diaz. Base nga sa mga komento ng mga netizens, lalo tigit na ang mga nakapanood ng live, nauna na umano sa entablado ang Orange and Lemon nang biglang umakyat si Francine at ninais na mag-perform. Dahilan umano ng team ng naturang aktres, gagabihin na ito umuwi ng Manila, kaya ninais na una na siyang makapag-perform sa naturang lugar. At habang kumakanta nga si Francine Diaz, kasabay nito ay ang pagpitik or ang pagkaskas sa gitara ng Orange and Lemon. Narito ang ilang naging komento ng mga nakapanood ng live. There's a program to follow. She's supposed to go last. Orange and Lemon is in the stage already before Francine stepped in. Common sense, yan napapala ng mga sumisingit. Respect goes both ways. She disrespected the band first, so what does she expect? Feeling entitled or feeling Taylor Swift lang? Kudos to Orange and Lemon. Kita nakapastusan, nakakapikon nga naman. Tinuloy pa ang kanta, alam nang nagkakagulo na sa likuran. In professionalism aspect, nawala yon sa kampo ni Francine. May line-up na sinusunod tapos sisingit, edi magsingitan na lang, di ba? Tapos wala man lang excuse si Francine dun sa band, respeto not found.
Okay pa ba kayo? Ah, pasensya na sa lahat na naghihintay sa amin. Maraming nagme-message sa amin na bakit ngayon lang? Okay lang? Okay lang? May energy pa? Oo. Pero gusto ko lang uh, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? So yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na, uh, pag-enjoy natin ngayong gabi. So, let's do this. Para sa lahat na nasa dilim!
Hanggang sa muli, San Jose! Good night! I'm out!